Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, mag-aaway nga itong si Tim at si Archie at talagang hindi nakapagtimpi si Tim dahil sobra naman talaga ang ginawa nila Archie at Poch at uh, agad niya na sinuntok eto ngang si uh, Archie habang sila ay nagkaklase, kung kaya't mapupunta sila sa principal's office. Ngunit uh, medyo maiiyak nga itong si Roxy at talagang sinabi nito na unfair nga naman ang naging desisyon ng principal nga nila sa kanila at hindi rin naman makakapayag si Roxy na hindi siya makakaganti. At uh, bigla nga siya nagpunta roon sa sasakyan ni Archie at binutas ang gulong nga nito na parang makikita pa nga ata ni Poch ito. And uh, sinabihan naman ni Z ang kanyang kapatid na siguradong mayayari ito dito nga sa daddy nila kapag nalaman ang nangyari sa gulong ng kanilang sasakyan. Samantala, malalaman nga nito ni uh, Luna, uh, ni Sky, na merong uh, nais sabihin si Luna kay Gino bago, uh, pagkatapos nga daw ng awarding. Subalit mukhang hindi na ito nasabi ni Gino sa uh, ni Luna sa kanya dahil parang hindi rin naman interesado si Gino na malaman ang sasabihin nito. Subalit ano nga ba ito na tila ba isang revelasyon? Yan ang dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.